Mga tol. Yo, what's up mga kaidol, no? Uh, isa pong tagapagpalang araw sa inyong lahat. So, kung bago ka pa man sa uh, YouTube channel ko po, no, uh, paki-like and share man po yung video natin mga kaidol, no. So, ayan po, no, nandito tayo sa area kung saan nanda, dati akong nabihag mga kaidol, pinabalikan ko. So, salamat sa akin mga kaidol, no, na uh, nakaligtas po ako ng uh, buhay sa tulong po ni Madolor Adventure. So, kaya binalikan ko ngayon, ngayon mga kaidol kasi dito sa area mga kaidol, uh, dito nawala si si Commander Bata, Batang Adventure. So humingi sa akin ng tulong, alang-alang po, no, sa kaligtasan niya mga kaidol, no, kasi bukas birthday na po niya. So nandito sila si Jigo, siguro na nandito sila sa area, malaking area to mga ka-idol. So hanggang dito na lang po, no. God bless. So ayan mga ka-idol, no, bago tayo pumasok sa area kung saan uh, pinabalikan ko po yung area dito kung saan uh, nabihag nila ako dito mga ka-idol. So ngayon uh, gusto po akong maghigante. At saka yung pakay natin dito mga ka-idol, uh, sana maligtas natin si uh, kuma, kuman, uh, Batang Mandirigma, kasi hawak ngayon siya ni Jason, kaya nawala siya.
So ayan mga kaidol, no. So samahan niyo ako. So singit pala tayo ng shout out, no. Uh, sa lahat ng mga Eagles dyan, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man nasulok na mundo, uh, shout out ko po kayong lahat. At saka yung ate natin, no, uh, Lady Eagle sto- uh, story, no. Shout out ko po kayo. At yung ate po natin na pinakamamahal po natin, uh, Ate Patricia, uh, thank you so much po ate, no, pagsuporta po sa Munting Channel. Uh, yung mga O F W, no, Luzon, Visayas, Mindanao, yung mga silent viewers natin dyan, so, uh, shout out ko po kayong lahat. So ayan na po, no. So samahan niyo ako sa exploration ko po na sana magtagumpay tayo sa mission. So <clears throat> So hindi tayo padalos-dalos mga kaidol, kasi yung yung nakaraan mga kaidol na nabihag nila ako. So dito, so masid muna tayo mga kaidol, no. Hindi tayo padalos-dalos. So na, masid muna tayo tulo, no. Mahirap na padalos-dalos tayo mga kaidol. Hindi na ako uh, papayag na mabihag pa nila ako ulit. Kasi yung mga kaidol, no, yung nabihag ko po, uh, ano, <clears throat> may tinulungan akong nabihag. So kun kunwari pala yung bihag nila, no, kunwari pala. So kaga, kaya napasubo ako na iligtas, na napatay ko yung isa, kaya umagawas na yung inang commander. Uy, ayang, ayang ibon na yan, no. Kung naalala nyo po, no, yung ibon na yan, parang mga signalis ng mga bandido dito. Kasi tuwing pumapasok kami dito sa area, nandyan yung ibon.
So sana mga ka-idol no na makita mo makita kami ni na Batang Adventure. Ingat lang tayo dito mga ka-idol no. So yung bahay mga ka-idol no. Ayan. Kita niyo po no. Ayan, may bahay. Ayan no. Ayan. Naalala niyo po mga ka-idol, diyan ako na huli nila. Kaya hindi tayo padalos-dalos. So dito tayo dumaan tol. Uy, may tapak ng tao dito tol. Oh. Ayan oh. May tapak ng tao tol. Ayan. So positive tol na merong meron palang tao dito. So kailangan tayo maghanda. So siyempre tol, may ano tayo, panglaban tayo sa kanila. May dala tayo ng baril. So kailangan silipin po natin ang area mga kaidol no. Baka nandito na sana nakaabang. Nakaabang sila dito. So mahirap na. Dito tayo dumaan.
Ito, may kumakain na papaya, tol, oh. Ayan, tol. So positive, tol. Nandito sila, tol. So may dito siguro sila dumaan, tol. So kailangan. So kinakailangan, tol, na makita ko po si Batang Adventure sa araw na ito. At saka mag- magkita kami ng buong team dito. Uy, may boses, tol. Oh. So kakaiba yung hinala ko dito, mga kaidol.
So bata, kung nasaan ka man ngayon, nandito na ako. Ito yung lokasyon na binigay mo sa akin. So, tol, daming apak ng tao tol. Ayan oh. Dami tol. So ibig sabihin tol, nan nandito sila tol. So pasukin natin. Ayun mga tol, papunta na po yung tao dito tol. So ina inaabangan po natin sa bahay. So ayan tol, oh. Ayan tol, yung dating kota, kota nila tol ng mga bandido. So nakaabang tayo tol. Ayan tol, may dalang itak tol. So ayan tol. So ayan. So tingnan natin tol. So magtago mo tayo tol. Nawala tol. Nawala yung tao. Ando tol. Tol. Ayan tol. Ayan. So ayan tol. Yung buong bahay tol.
So tol, yung mga bandido to tol, yung kampo nila tol, may nakalagay rito tol. Ipakita ko sa inyo. Ayan tol, oh. Ayan, oh. May pultahan tol. Ayan tol, oh. No, orasyon, oh. Oh. Sator Aripo. Ano? Ah, Sator Aripo Tini Opera Rotas. Ah, ganun pala yung mga orasyon nila dito tol. Mga orasyon nila, oh. Oh, ayan, oh. So ayan tol. So baba tayo tol. So pasukin natin itong bahay na to. So walang tao tol. Walang tao tol. Eh, delikado to tol. Walang tao tol.
So tol, walang tao tol. So masid muna tayo dito tol. So napasok natin yung kampo nila. Baka doon sa kabilang kampo, doon sila nagano. So ayan tol. So hanggang ah, ayan tol. Michael.